May irigasyon na.
Ah, dito po kasi sa group to, bali dito po nakapaloob yung sa bagong modernong teknolohiya na
Ipis. Hybrid.
<laughs> Kasla buto aja.
tayo ng pagsasaka.
Hmm.
Ah, dito po sa new variety,
May gulay sila, oh.
Ay, ulo.
mga gulay na mga bago na po yung mga andito. Kagaya po ng mga hybrid na palay.
Oo.
Wala na po yung mga olds natin na tawag natin kaninang Milagrosa, Wagwag, Intan, ganun yung mga ano po ay
Oo, wala.
Hmm.
Inbred na at saka kwan.
ng old. Ngayon po, one six zero, four oh two, Long King, yung lalaki babae, hybrid, jackpot, S L eight, S L nine, at saka S L seven, at saka marami pa pong iba.
Hybrid.
Na ngayon po sa moderno.
Lala, lalaki, babae.
Tapos sa mga gulay, yung mga old na tinatanim po dati, wala na din, bagong moderno na rin po siya.
Talong.
Kahit din po sa mga sili, sa talong.
Anong ibig niyo pong sabihin moderno ng binhi?
Hybrid.
Ano yun?
Mga hybrid.
Yung panser, yung mga hybrid na po ay kagaya po nung, di po ba, ang
Hybrid na.
Malalaki na siya.
F one, ganun.
<clears throat>
Malalaki na.
F two.
may mga bagong pangalan na rin po yung mga gulay, di po ba? Kasi nung una eh, panay native na talong, ganun yung mga ano nila eh. Yung mais, kagaya po yung mais, ang uso nun eh, yung
Gaya yung sili.
Yung puti.
kulay puti, malagkit.
Malagkit. Yung puti. Malagkit.
Ngayon po, di ba, meron na yung yellow corn.
May, may yellow corn.
Kaya nakapaloob na po tayo sa mga bagong variety.
Purple naman. Purple corn.
Tapos, um, paghahanda naman po, pag nagtanim na tayo, ngayon gumagamit na po tayo ng moderno.
Traktora nila.
Traktora na. Nawala na po yung kalabaw, araro. Ito na po siya, traktora. At saka yung hand tractor po, yung
Tora-tora.
Tractor.
kagaya nung sa kapatid ni Ate Nila, yung
Oo.
Kuliglig.
produkto nila, kuliglig.
Oo, kuliglig.
Ito na po siya.
Oo.
Tapos may hand tractor. Tsaka yung pagtatanim po ng palay, di po ba kung minsan wala na yung, di ba wala na yung tao.
Akala ko ipis yun, kalabaw pala.
Dati, di ba, may pakyawan. Kung minsan gumagamit na po yung pang hinihila ng tao.
Moderno.
Kita mo.
Ah, yung makina
Tapos nagtatanim po yung makina.
Transplanter, no?
Planter.
Planter po, planter.
Meron na rin po kasi yun, di po ba? Tapos sa mga ginagamit po natin, may gumagamit ng organic fertilizer.
Naglapay arinola naman.
Meron naman po yung sa paggamit ng mga pataba. At saka yung pang-spray po natin. Ayan na po siya. Ang dami-dami na pong klase ng abono.
Urea.
Hmm.
Urea.
Pestisidyo, ang dami-dami na rin po. Kaya hindi na natin alam kung okay pa ba yung kinakain natin, kung okay pa tayo.
Ginagamit.
Ayan na po siya. Dahil meron tayong triple fourteen, sixteen twenty zero, urea, Furadan, at marami pang iba na klase ng pataba.
Pesticide. Pesticide.
O, tapos may irigasyon na rin po tayo ngayon. Noon, sahod ulan lang.
Tubig na.
Ayun po yung pagkakaiba nung noon, yung pinaliwanag nga po ni Ate S.
May bomba. May bomba.
Ngayon, may irigasyon na po tayo. Kaya kahit hindi na tayo sumahod ng ulan, nakakagawa na tayo ng second and third cropping.
Yeah.
Ito po.
So dito sa Guimba, nakaka-third cropping na po, ano?
Ayan.
Oo, meron, meron
Oh, yes po, sir.
Ano yung kalabaw mo?
dito.
Kala,
Tapos may kalabaw na po, hindi na po siya
Ipit.
kala ko ipis yan kanina eh.
pang-araro, kundi pang sibar na lang po, sir.
Ano po yung sibar?
Yung halimbawa, sir, maghihila ng mga punla.
Paghakot ng punla,
Punla. Paglagyan ng punla.
Uh, tapos yung maghihila na lang ng pataba.
ikakadkad, ika, ikakadkad doon sa mga pinitak.
Oo, pagkadkad, sir.
Mm.
Tapos ngayon, hindi na tayo gumagamit ng pantabas. Yung mower po ay grass cutter.
Grass cutter.
Grass cutter.
Ito na po siya. Kaya ang dami-dami na pong mga bago.
Ayos, may grass cutter pa siya. Oo.
Tapos sa pag-harvest po natin,
Teka, meron pang spray, oh, papaano yung sprayer mo?
ay yung power spray.
Ito, ito, arinola ba yan?
Ito.
<laughs> Power spray 'yon!
Ay,
Siyempre pang pag pag-spray.
Ayan, yung nasa moderno na rin tayo, di ba?
Oo, noon walang gano'n.
Hindi na yung binobomba. O, sir.
Baklayan na.
Ngayon, i-charge mo na lang.
Oo, cha-charge na lang, ipa-power spray
Spray.
ay, ay nanar ko kung ano ipos
talaga.
Ito.
latay.
Oo.
Nagmayamay mang
Ito, kaya meron siyang ano.
Ano?
Di ba, rechargeable na sprayer?
Chargeable.
Ah, meron na palang gano'n
Noon
Mm, meron na
ano?
eh, di ba, habang naglalakad ka, ginaganon-ganon pa
meron na po. Sa amin po, yung mga nag
Ah, gano'n?
ito. Ngayon, ito, hindi na.
nag-i-spray po ng lalaki, babae, meron.
Oo, hindi na yung ginaganon-ganon.
Meron pa doon sa makina na sa taas.
Yan. Ito po siya, power
Pumunta na po sa amin sa
Ah, galing ano?
spray.
Makapabilad.
Ang galing, ah.
Ganun po. O, tapos, meron po tayo ngayon.
I touch, di ba?
Ito na po, lumitaw na yung tinatawag nating
Oy, Reaper.
Oh, aani na kamo, aani na.
dambuhalang reaper. Ayan.
Halimaw.
Halimaw.
Ayan na si halimaw.
Ito yung halimaw.
Yung kurimaw yan.
Oo, ito na siya.
Ay, yung naghahakot.
Ah, oo, si
Yung na,
Ito naman yung robot.
robot 'yon, panghakot 'yon.
oo, yung na, yung pangkaryada na nila.
Yung hauler, sir.
Ah, yung pang
Pangkaryada.
Hindi na siya kalabaw na may kariton.
Karyada.
Wala na, wala nang hanap buhay eh.
Nawala na po yun.
robot ang tawag niyo, robot.
Kaya nawala ng...
Wala nang hanap.
Robot.
Yes, sir. Nawala na ng hanap buhay yung mga karyador. Kaya eto na po siya.
Ay, pati pala karyador ano?
Opo.
Oo nga ano.
Oo, wala na po.
Tinamaan po ng ano, ng karyador.
Ibininta na yung mga kalabaw.
Doon nga, doon nga sa amin eh, tatatlo na ata yung may ka, kariton doon eh.
Tapos dinataimbak na yung palay natin pagkatapos ng robot, nung tsaka reaper. Ayun na siya, pero mura.
'Yon.
eleven pesos.
<laughs> Oo.
Doon na nag-end yung problema natin magsasaka. Ayan, yan po.
Umani na siya sa eleven pesos naman kaya
Lugi, kamo naman ha.
Kaya lugi.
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 Katorse. Katorse ang puhunan.
Dapat yung magsasaka nakaganyan.
<laughs> Dapat akala
Ganon.
Bye.
oo, may mukha pa ng ta ano diyan kawawa.
Mga magsasaka, kawawang magsasaka, naka...
Dapat nakagano na oh. Nakaganyan.
Nakasibangot.
Kaya ito yung driver, oh, hindi na alam kung saan patungo yung reaper.
<laughs>
Di ba, sir?
Baka na na-stroke.
Sige, oh.
Oo,
Ayan na.
Kunam, kunam mo gagamba ka.
tatlong tao lang yung ano, ano, gumagawa.
<laughs>
Ayan po. Kaya ang dami nang naging progreso, di po ba? Naging, ah, uh, hindi, yung paggamit, yung makinarya,
Progreso ba? Modernize.
Ah, na mo naging
naging moderno.
Daming naghirap, kamo ah.
modern, oo.
Oo, yung kumbaga sa kwan eh, uh, habang
Habang nag-modernize, marami namang
Maraming naghirap.
nag-modernize, lalo namang naghirap.
oh.
Mm.
Habang nagmo-modernize, lalo namang naghirap.
Naghihirap, oh.
Oo.
'Yon.
Tandaan natin yun, ano? Yung mga ganun ano.
Lalo namang naghihirap.
Oo.
Sige, oh, palakpakan natin yung group. Ah,
Yes.